Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome po ulit sa ating panibagong video. Medyo matagal po na nakagawa po ulit tayo ng panibagong video dahil po naging busy po tayo nitong mga nakaraang araw. At ito na po ang ating update sa ating mga hito at tilapia na nasa 2 months and 15 days na po ang ating mga alagang isda. Yan po, kung mapapansin nyo, medyo malalaki na po yung ating mga hito. At dito po ay naglagay po kami ng kanilang pandagdag po sa kanilang kinakain. Naglagay po kami ng mga manok. Yan po ay amin po munang nilaga. At naglalagay po kami niyan twice a week para po sa pandagdag protina para sa mga alaga po nating hito. Bali, naglalagay po kami ng mga nilagang manok ng 8 hanggang 10 piraso sa loob po ng isang linggo. At yung pagpapakain po namin ng feeds ay 3 beses pa rin po sa isang araw. Baka po sa mga susunod na mga araw ay maglalagay po ulit kami ng panibagong division para dito sa pond ng ating mga alagang hito para po mahiwalay yung mga large, medium, saka small. At maaaring mga ilang linggo na lang po ay pwede na po tayong magbenta sa mga large na hito. Yan, kung makikita nyo po, dyan po sa may kawayan, dyan po namin sinasabit yung mga nilagang manok na aming pinapakain sa ating mga hito. At dito naman po yung ating mga alagang tilapia na napansin po namin na medyo mabagal po yung kanilang paglaki.
Na overstock po tayo dito sa ating mga alagang tilapia at maaaring kulang din po ang kanilang source ng oxygen. Kaya kailangan po naming makabili ng dagdag na aerator para sa source po ng kanilang oxygen. Ito po ay nasa 2 months and 15 days na din po ang ating mga alagang tilapia. At maaari din pong ang dahilan ng medyo mabagal po nilang paglaki ay ang pwesto po kasi ng aming pond ay nasa kakahuyan po. Kaya medyo malilim po ang ating pond na hindi po gaanong nasisikatan ng araw na maaaring dahilan ng pagkabansot ng ating mga tilapia. Bago po tayo magpatuloy ay babasahin ko po sa inyo yung mga suggestions at suporta po ng ating mga subscribers at sumusubaybay po sa ating mga video. Ito po mula kay Sir Mark Insignia. Sa pagtatanong ko din po sir, kapag magpapalit ka na po ng feeds, dapat po daw paunti-unti ang pagpapalit. Halimbawa po, at least 1 week pakain ka ng fry mash together with pre-starter hanggang magkasanayan na po nila ang bagong pagkain at tuluyan mo nang pakainin ng pre-starter. Ganun din po kung mag-uumpisa na kayo ng starter at grower at finisher. Ganun din po ang ginagawa ko sa mga tilapia ko. Sana po ay makatulong. Good luck po. And salamat po Sir Mark sa inyo pong suggestion. Ito naman po kay Sir Grim Reaper. Sir, mas maganda pag papalit nga kayo ng feeds, mix nyo po ng old feeds sa new feeds. Sample po, nagsisimula kayo sa fry mash. Pagpapapalit na kayo sa P1, gawin nyo po ay 20% yung P1, 70% fry mash. Then next add naman ng 20% hanggang mag 100% na po yung P1 para di sila manibago sa feeds. 1 week pa kasi mag-adjust pag bigla yung pagpapapalit ng feeds. Maraming salamat po Sir Grim Reaper sa inyo pong suggestions. At mula pa rin po kay Sir Grim Reaper, Sir, yung sa Venturi nyo po, iksian nyo po ang PVC tas pahabain yung PVC na humihigop ng hangin para lumakas ang buga ng submersible pump. Salamat Sir Grim Reaper sa na-share nyo pong suggestions. Bago po tayo magpatuloy sa pagbabasa ng mga suggestions po ng ating mga taga-subaybay at ng ating mga subscriber, ito po yung sinasabi ko po sa inyo kanina na nasa malilim po na pwesto yung aming pond dahil sa marami po dito na kawayan at mga akasya. Kaya hindi po gaanong naarawan yung ating pond na maaari nga pong naging sanhi ng mabagal na paglaki ng mga tilapia. Kaya kailangan po naming maputulan ang mga kawayan at mga akasya po dito na nakapaligid sa ating pond.
At po ang susunod po na comment ni Sir Ian Banawis. Pwede naman pala na ganito kasimple ang setup. Sa iba po kasi na setup may aerators 24/7 tapos may probiotics na nilalagay araw-araw. Kayo po ba gumagamit nun? Sa ngayon po sir ay hindi po ako gumagamit ng probiotics. Wala pa po akong probiotics na nilalagay dito po sa aming pond. At tungkol naman po sa aerator ay kailangan po talaga ng source ng oxygen ng ating mga alagang isda, lalo na po kung overcrowded po ang ating pond. Kagaya po sa aking alagang mga tilapia ay overcrowded po ang mga ito. Kaya kailangan ko pong bumili at magkaroon po ng aerator na magsusupply po ng oxygen para sa ating mga alagang tilapia. Dahil sa ngayon po ang source po ng aking oxygen ay yung isang submersible pump lang po. Kaya kailangan po na madagdagan po yung kanilang source ng oxygen. Isang dahilan din po siguro ito ng kanilang mabagal na paglaki dahil sa kulang po ito ng source ng oxygen. Maraming salamat po Sir Ian Banawis. Patuloy niyo pong subaybayan ang aking mga video at suportahan po ang aking channel. Salamat po Sir Luis Joneda, Sir Dave Gabriel Kaliwan, Sir JB Ibarra, Ma'am Cyber Juwens De Lima, Sir Ronaldo James, at kay Sir Kahito Vlog. Ito po yung amin pong submersible pump na ginawan po namin ng DIY Venturi Tube. At susubukan po namin yung suggestion po ni Sir Grim Reaper para po palitan po yung setup po ng tube ng ating submersible pump para po mas malakas po yung buga ng tubig. Kailangan na din po naming linisan itong amin pong submersible pump dahil mula po nung ginamit po ito nung pakawalan ng aming mga tilapia. At ito po ay meron ng 2 months and 15 days ay hindi pa po ito nalilinisan. At abangan nyo po yung aking video kung paano po linisan yung ating submersible pump.
Mapapansin niyo po dito sa video na to na overcrowded po yung ating mga tilapia. Kaya kailangan po natin ng aerator na magsusupply po ng dissolved oxygen na magiging katulong po ng ating submersible pump para po mag-supply ng dissolved oxygen. At ito naman po yung video na kung saan ay maglalagay po kami ng asin sa ating pond para sa mga hito. Nung nakaraang video po natin ay nagkaroon po ng fungus yung iba po nating mga alaga. Kaya ititreat po natin ng mga hito gamit po yung asin. Bali maglalagay po tayo ng 1 kilong asin sa kalahating timba ng tubig. Saka po natin tutunawin yung asin. Suggest ko po na ilagay nyo po yung asin sa pan po ng ating hito ng umaga, yung hindi pa po sila nakakakain. Dahil nasubukan po namin nung nakaraan na maglagay ng asin nung time na katatapos lang nilang kumain, ay isinuka po ng mga hito yung kanilang mga kinain. Subaybayan nyo pong muli ang aking mga susunod na video at update sa ating mga alagang hito at tilapia. Maraming salamat po.